Guys, good morning. Naka, nakalagay ako ng sunblock. Sunblock, yes. Kasi baka mainit mamaya. Magpakawit ng niyog. Magpakawit ng niyog. Kasi sa ibebenta. Hindi humid ngayon. Ngayong araw, hindi humid. Pero halos everyday na lang humid. Dito guys, ang humidity, mga ninety-five percent humidity, eighty-five percent. Grabe. Tagak-tagaktak ang pawis kasi nga walang hangin. Tingnan mo yung mga dahon. Yan. Hindi gumagalaw kasi walang hangin. Kumbaga, kailangan talaga ang hangin para hindi ka papawisan. Uy! So ito yung ipapakawit na yun. Yung mga niyog na yan. Papakawit. Mamaya, ibibideo ko. Ayan guys. May pakita akong tanim sa inyo. Ano daw to? Lubi-lubi. Yan guys, lubi-lubi. Pwede siyang gulayin. Lagyan ng, lagyan ng niyog. I mean, lagyan ng gata.
So guys, nandito tayo ngayon sa niyugan. Ayan. Yan, magpapakawit today para ibenta mismo yung ni bawat piraso ng niyog. I mean, niyog or yung yung bunga. Ayan, yung bunga. So guys, may papakita ako sa inyo. Sa unahan, may bundok dyan. Pero hindi yan ang Mount Mayon. Yan ay Mount Iriga. So, natakpan siya ng ulap. Bawat ano yan, umaga, hindi mo makikita yung pinakadulo ng bundok. Minsan natatakpan lahat dahil sa fog. Ayan guys. Mm-hmm. So dyan sa unahan may palayan. Ay, may palayan dyan. So nag-aantay na lang kami sa mga ngawit ng, tu ng niyog. Mga ngawit ng mga bunga ng niyog. Para ano siya. Pagkatapos na makawit, hakutin, tapos mamaya i-ano na, uh, magbubunot naman. So may dalang pangbunot dito. So ito guys yung pangbunot. Ayan. So may ano din dyan sa ice bucket na yan, may ice na nakalagay para mamaya pag mauhaw, pwedeng uminom. Ayan. So napansin nyo guys, puro damo dito. Yan. Ang uso dito is mag-spray ng pamatay sa damo para mabilis mamamatay yung mga damo. Saka i-ano siya, i-grass cutter para madali mabilis. Kasi may mga nakatanim ditong niyog at saka kalamansi at mga iba pang mga fruit bearing na mga tanim. So, katulad nito, may kalamansi dito. Dahil sa damo, yan ang kulay niya. So, nag, nag-agawan yung yung sustansya, yung damo at saka yung tanim. Kaya, dapat dito may abono at Para siya tutubo ng maganda.
Adi, bagong bira ko. Ha? Sige, at tuloy tuloy tuloy. Ngunit yun.
May magtanan dito.
Hindi ko na rin.
Mabuti lang kung mabuti lang kung abutan ko.
Sako.
Ay, ito.
Kapinta sa ako.
Maulan dito. Kung may nagsama tayo tayo tayo.
Ano, demolition. Demolition mo. Tanan kaya, may mga ini. Daman sila sila. Ano? Kami mali mo. Ano, ano, sinabi ko dito. Sinabi ko dito. Hindi ko sinabi ko. Wala. Tama. Ha? Tama. Tama si Bro, para ko tawag ko. Oh, mamaya nasa YouTube na kayo.
Yan na nga, doy ko. Puta na magaling na
Pag mag, mag-like, may candy. Pag wala, wala rin.
Ay.
Ano, eksakto, one, Buboy, Jonas?
Pwede nga.
Kuna mo, magawa ng kutsara sa bukid. Hmm. Be, kutsara mo. Hmm, bubutasin ko na.
Gipindot na.
Ready? Ayo. Oh, sige, sabi. Yan. Ano? Ano?